Ayan, dumating na si Ariel.
Umuwi ka na po yan.
Titingnan natin ang huli ni Ariel. Sino ang kakonvoy mo? Ito? Busy pa naman eh. Tingnan ko nga. Para excited ako sa huli ni Ariel ah. <laughs> Wow! <laughs> Talagang mapapawaw ako kasi malaki. Very good, Ariel ah. Yan. Mga ilang kilo yan, Ariel? Parang, ha? Hindi na makapagsalita si Ariel. <laughs> Oh, natatawa din sila. Ay, may sigarilyo eh. Kaya si Ariel. Baka, naka-on ba tong aking video? Okay. Wow, natuwa naman ako dito. Wala si Tito Bong mo eh. Nasa Dinapigue. Oh, anong masasabi nyo dyan? Teka. Hi vlog daw, oh. Okay. Very good. Wow! <laughs> Oh, this is big daw. <laughs> It's very big. <laughs> Talagang ganyan ang mga Pinoy, di ba? Oh. Ang laki ng yellowfin tuna. Eh, si Ariel lang sumakay. Siya ngayon, kapitan. Yellowfin tuna. Ang laki niyan.